Nakipagpulong naman sa Vancouver City Hall ang ilang Filipino groups para maisama sila sa mosyon kaugnay sa planong Filipino Cultural Centre sa Main Street. Narito ang ulat ni Teresa Barrera.
Sa gitna ng pag-iikot ng grupong Filipino Legacy Society para makakuha ng suporta mula sa komunidad sa planong Filipino Cultural Centre sa Main Street sa Vancouver,
Everyone's welcome, and we're going to publish a sign-up sheet in order for them to sign up if they want to speak.
Ito sa inaasahang paghain ng mosyon kaugnay dito, Vancouver Mayor Ken Sim at City Councilor Lenny Zhao sa Nobyembre. Ang ilang grupo sa komunidad, gaya ng NPC3 at Mabuhay House Society, nagpulong kasama ang ilan mga miyembro ng Vancouver City Council para pag-usapan ang nasabing mosyon.
Nagkaroon tayo ng clarification na open pala ang City Hall sa iba-ibang grupo. Hindi lang pala sa isang grupo, namely the FLS. Ano? Open po ang City Hall na makipag-usap, makipag-collaborate sa buong community.
Ang mga grupo nagbigay ng ilang mga dahilan kung bakit mahalagang kasama sila at iba pang Filipino group sa Lower Mainland sa nasabing mosyon.
More important than anything, naliwanagan sila kung bakit kailangan talaga ng full-on community engagement.
Sa isang pahayag sa OMNI News Martes, ang Mabuhay House Society, sinabing masaya raw silang dininig ng City of Vancouver ang mga feedback at mga tanong ng komunidad. Binigyan din daw sila ng isang kopya ng mosyong ibabahagi ni Mayor Sim sa Nobyembre. Matutuloy daw ang kolaborasyon ng Mabuhay House Society sa mga konsehal para sa proposed edits sa loob ng mosyon. Hindi naman kasama ang mga leader ng Filipino BC sa nasabing meeting ng community leaders, pero sa naunang panayam sa OMNI News, sinabing bukas daw ang grupong makipagtulungan sa sinumang cultural group sa komunidad. Inaasahang iprepresenta ni Mayor Sim at Councilor Lenny Zhao ang mosyon para sa Filipino Cultural Center and Hotel Project sa City Hall sa November 5.
We really shouldn't be divided about building the cultural center. We should actually work together.
Teresa Barrera, OMNI News, Vancouver.